Okay, okay, good morning, good morning, good morning, good morning mga boss, welcome to rin sa Facebook page Sa boss, kayo sa WordPress guide, mga tatakaroon ng combination Para karoon ng adlawa, November 26, 2025, adlaw e na Merkoles E-recap sa mga boss, ang resulta kaya po no, sa 3D National, ayang taposid sa ito pang older guide Para karoon ng adlawa, okay First draw, 059, congrats on the spot all sharer Next, 908 on the spot, schedule escalera, no? Sunod, uh, 9 p.m. 902, congrats on the spot, pamitsa. Okay. Treats talaga po mga boss, no? Sa mga nakasabay, congrats di ninyo. Proceed na ta. Sa to ang pang-oldro guide para karon lawa paki like lang ko mga bossing o paki share lang po sa mga wala pa ka follow paki follow lang po para updated mo sa tuwang mga i-post okay natay all draw guide lang tawa ninyo kay nakoy yatag diri na nakoy yatag diri na schedule no sagana so, so lang mo sa po. okay 168 schedule today 124 is scheduled today 836 og 023 pick up lang mo kung on sa'y bet ninyo target of rumble yapon para sure ball next ah sa to pamitsa og missing pamitsa na to mga boss na 2 eight Missing number Pwede po mo mag 226 Okay 226 pwede po uh, Missing number mga boss 1 3 4 6 7 Okay. Kung alam ko best guide na kung ano eh. lang pod mo sabay ha. Okay, best guy na to. Natay 746 uh, no? ah 134 o 167 no. 367 pwede po. Indot ning duha. Okay ni. Kana wala pa na siya ng gawas mga boss. Basin ganahan mo. No? Okay, pupunan ko ang gikuan, gi-maintain mga boss ka ng tulo Itang magawa sa Sharon para maka <coughs> Gracia na punta sunod uh, Pasakay Pasakay numero 5 no? Natay two, five, four. Natay 054 no? Target Rambola Ayan next at ay best tryo. Best tryo, 555 0022 Target Gs, tryo all, target piso. Okay. Kaya lang mga bossing, ito ang guide para stop ang oldro guide. Hope to win ta and God bless. Paki-like lang ko mga bossing o paki-share. Bye-bye.